Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo? Yung halos mababaliw ka na sa sobrang pagka-miss mo sa kanya dahil ikaw ay binaliwala na niya. Halos hindi ka na niya kontakin, tawagan, i-text o i-chat man lang dahil sa napakataas ng pride niya at napakatigas ng kalooban niya. At gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Kaya kung gusto mo ay gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Dapat one hundred percent kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay napakasimple at paniguradong ito'y napaka-epektibo. Una, umupo ka saglit, maghanap ka ng tahimik na lugar o pwede ito gawin sa kwarto mo. Dapat tahimik po at ikaw lang mag-isa at dapat walang nakakaalam o makakakita sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At habang ikaw ay nakaupo, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at sambitin mo lamang ang kanyang pangalan at apelyido ng pitong beses. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo, basta gawin ito na ikaw lang mag-isa at tahimik dapat ang nasa paligid mo. At kung nararamdaman mo na naging okay na kayo at palagi ka nang namimiss ng taong mahal mo, ay pwede mo nang ihinto itong ritual. At kung gusto mo pa rin ipagpatuloy, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa, ay pwedeng-pwede po, wala pong problema. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.